Sabi ng papa ko, wag itapon daw po ako, pero ayaw ng ate ko. Eh, kaya, tapos hindi ko alam kung saan pumunta si papa ko.
Anong nararamdaman mo nung nalaman mong gusto ka nilang itapon?
Malungkot po.
Eh, diesel, full tank mo na. Baka kung saan-saan tayo magawi. May bata naglalaro ba, masagasaan na. Yan. Ay, nagbibenta yung mga bata. Ay, ate. Magkano basahan mo?
10 piraso, 35. Pag ano naman po, isa po, 4 lang.
Pag isang piraso,
4 lang po.
4 pesos. Eh, pag isang bundle,
10 piraso, 35 po.
patingin. Patayin mo muna. 35 pesos to?
Apa, pag 10 po.
Ilang piraso to?
10.
Bakit ka nagtitinda?
Kumuha lang po yung kasama ko ng tubig po.
Ah, kumuha ng tubig. Bakit kayo nagtitinda?
Wala lang po, para makabili po ulit ng ano, ng basahan po, para may patinda po.
Pag nabenta mo to, may pambili ng basahan ulit.
Opo.
Ang sipag mo naman. Bakit ang sipag mo magtinda? Asan nanay tatay mo?
Kaibigan ko lang po, di ko po ate.
Ay, hindi mo ate yung kasama mo?
Opo.
Eh, bakit ka sumasama?
Sinasama lang po ako para magtinda po.
Oo.
Kasi nag-iipon po rin ako.
Nag-iipon ka rin.
Opo.
Para sa'yo iniipon mo?
Ipapambili ko po.
Ng?
Sa mama ko po.
Anong bibilhin mo?
Cellphone po.
Ah, cellphone. Wala ka bang cellphone?
Opo. Pero sinabi ko kay mama, bibili kong bahay.
Bibili mo bahay.
Opo, si mama.
Bibili ng bahay si mama pag nakaipon ka.
Opo.
Magkano ba binibigay sa'yo pag sumama ka magtinda?
Pagtapos po namin magtinda po, ano po, binibigay na po yung pera.
Magkano?
Hindi ko pa po alam po.
Araw-araw ka nagtitinda?
Opo. Minsan po, niyayaya ko po lagi.
Oo. Magkano binigay sa'yo kahapon?
Kahapon po, ano po, 22.
22.
Opo.
Oh, nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong grade ka na?
Grade 2.
Ang galing. Kaya pala marunong ka na. <clears throat> Ano pangalan mo pala?
Hailey po.
Hailey?
Opo.
Oh, ilang taon ka na?
Ano po, 6.
6. Tali-talino naman ng batang ito. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, 4.
Araw-araw kayo nagtitinda ng basahan.
Opo.
Oo. Paano yun? Di ba nag-aaral ka? Paano ka magtinda pag pumasok?
Pagtapos po namin mag-uwian, nagbibihis po, tapos ayayain na po magtinda po.
Ah, ang galing. Ano pangalan ng mama at papa mo?
Risa Barbeto, tapos yung papa ko, di na po bumabalik sa amin.
Ay, nasaan ang papa mo?
Naghiwalay na po ng mama ko.
Bakit sila naghiwalay?
Di ko po alam.
Kailan umalis?
Nang baby pa po ako.
Ah, baby ka pa, umalis na.
Opo.
So, hindi mo na nakita yung papa mo.
Hindi po.
Nasaan daw siya ngayon?
Hindi ko po alam.
Oo. Hindi mo na-miss yung papa mo?
Hindi po kasi ano yung bata daw ako, sabi ni mama, di daw ako ano inaalagaan.
Ay, hindi ka inalagaan ng papa.
Tapos hindi daw ako binibila ng gatas.
Hindi ka binibilang. Eh, Father's Day ngayon, sana kasama mo yung tatay mo, batiin mo siya, baka maalala ka niya. Pero alam niyo kung nasaan yung papa mo.
Hindi po. Simula po kasi sabi po ng papa ko, itapon na daw ako. Yung isa ko na pong ate, sabi ng huwag. Kaya yung papa ko na lang umalis.
Ano? Anong sabi ng papa mo?
Itapon na lang daw ako. Tapos, kasi, kaya ganun, kasi pinulot lang ako. Kasi galing ako kay mama. Tapos sabi ng papa ko, ano, sabi ng papa ko, itapon daw po ako. Pero ayaw ng ate ko. Eh kaya, tapos hindi ko alam kung saan pumunta si papa ko.
Bakit ka nila itatapon?
Hindi ko po alam.
Anong nararamdaman mo nung nalaman mong gusto ka nilang itapon?
Malungkot po.
Nalungkot ka.
Opo.
Oo. Nalulungkot ka.
Opo.
Basta mag-aral ka na lang. Paano kung nandito yung papa mo, halimbawa magkita kayo ng papa mo, anong sasabihin mo sa papa mo?
Ba't sila nag-iwan ni mama?
Ba't sila naghiwalay?
Opo.
Pero gusto mo magbalikan sila ng mama mo.
Opo.
Bakit?
Kasi, ano na, kasi wala na akong papa.
Wow, wala, kasi wala kang papa. Gusto mo magkaroon ng papa?
Opo.
Kaya, o sige. Halimbawa na para baka sakaling makita ka ng papa mo pag nagkita kayo, ano sasabihin mo sa kanya?
Ano, ba't niya sinabihin akong itapon ako?
Kawawa naman si baby, bakit? Ang ganda-ganda mo pa naman, tapos bakit ka itatapon, no?
Yung kaya, kasi alam na po lola ko na po nun.
Alam ng lola mo na
Yung sinabihan po ako ng ano, papa ko po nun.
na itatapon ka.
Opo. Tapos yung isa ko naman pong ate, ano, yung sunod po ako, ano pa, sabi niya ayaw niya daw ako itapon.
Buti mabait yung lola mo, mama mo, tsaka ate mo, no?
Opo.
Oo.
May mabait din po kuya ko.
Mabait din ang kuya mo.
Opo.
Pero mag-iingat ka, ha? Saan ang bahay nyo?
Doon po sa taas.
Malayo?
Hindi po. Sa may, diyan po sa taas, yung sa may ano po, apartment.
Ano hanap buhay ng mama mo?
Nagtatrabaho po siya sa Bumpares.
Ah, sa Bumpares.
Opo.
Araw-araw yon.
Opo.
Magkano sweldo ng mama mo?
Pag si ate naman po magtatrabaho po doon, 200.
200 every day.
Opo.
Kaya ikaw nagtatrabaho ka din.
Ako lang po, kinukuha ko po yung pinagkainan ng mga tao po, tapos niladala ko po sa ano, lababo po.
Ah, tumutulong ka.
Opo, tapos ano, pinupunasan ko yung lamesa.
Ah,
Tapos pag uwi na ng 11, inililipit ko na yung upuan, tapos niwawalis ko na.
ang sipag mo naman. Bakit masipag ka? Ba't ang sipag mo?
Tapos pag ano po, pag unti daw yung tao, kumakanta ko para dumami.
Ah, kumakanta ka rin.
Opo.
Oo. Marunong ka ba kumanta?
Opo, wala pa po akong maisip kung ano pa po.
Ano kinakanta mo doon?
Yung mga alam ko lang pong kanta.
Sampulan mo nga ako, pwede?
Di ko, kasi pag ano po, pag may dapat po kasabay po ako para may alam po.
Ano bang kanta alam mo? Sige, sasabayan kita.
Di ko po kasi alam yung mga lyrics.
Ah, hindi mo pa alam ang lyrics. Kailangan may ano, may tugtog, sasabayan mo.
Tapos, kailangan po, ano, tuturuan pa ako.
Tuturuan ka, oh. Mag-aral ka mabuti, ha?
Opo.
Okay. Ate, bakit kasama mo siya lagi?
Ano po, para lang po may pang ano lang po sila pagkain kasi
Lapit ka, ate. Okay lang? Nagbablog ako eh. Eh, inalok niya ako, kaya ano, nasama siya sa video ko. Bakit kasama mo siya lagi?
ano po, para po may pagkain sila saka may pambili po ng mga iba po nilang gamit.
Oh, ano mo siya?
Kaibigan lang ko po. Ay, opo.
Kapitbahay niyo? Ganon.
Araw-araw siya sumasama sa'yo?
Opo. Pero pag minsan po, pag kasama po siya ng ate niya, ano po, ako na lang po ang nagtitinda.
Oh. Taga saan ka naman?
Magkatabi lang din po sa bahay.
Ah, magkatabi lang din kayo.
Opo.
Ano pangalan mo, ate?
My name is Elijah Gerald L. Esguerra po.
Ilang taon ka na po?
14 years old.
14. Nag-aaral ka din.
Opo.
Sipag nyo naman. Bakit ka nagtitinda? Sarili mong business to?
Hindi po, sa parents po namin.
Ah, ginagawa ng parents mo.
Opo.
14 years old, no? Marunong na maghanap buhay. Aral naman kayo.
Opo.
Mag-iingat kayo, mag-iingat kayo lagi, ha?
Opo.
Ikaw, ate, mag-iingat ka, ha?
Apo.
Okay, bigyan ko kayo ng ano. Sige, sa'yo na to, pero bibigyan na lang ko kayo ng pambaon, ha?
Thank you.
Wait lang. Ayan, bibigyan ko kayo ng pambaon ninyo, ha? Marunong ka na sa pera.
Opo.
Magkano to?
500.
Oy, ang galing. Okay, oh, sa'yo to. Ate, sa'yo rin to.
Thank you po.
Oh, dahil masipag kayo, ha?
Thank you po.
Mag-aral kayo mabuti, ha? Okay. So, ayan mga kababayan, habang naggasolina ako dito, itong batang to ay inalok ako ng basahan, kaya ayan, bigyan ko lang sila ng kaunting pambaon nila kasi pareha silang nag-aaral. 6 na taon?
Opo.
Oh, tapos si ate 14.
Opo.
Ang galing naman. O, ano masasabi ni ate ngayon at nakatanggap ka ng pambaon?
Maraming salamat po.
Oh, very good. Si ate naman.
Thank you po para po may pangdagdag po sa bahay namin at pagpagawa.
Oh.
Opo.
Sige, salamat sa inyo.
O, sige, thank you po.
Sana, ano, nakatulong kahit papaano, ha? God bless you, God bless.
Opo.
God bless you, anak, ha?
Thank you po.
Oh, sige, ingat kayo.
Bye-bye po.
Oh, walang ano man. Ingatan mo yung pera mo, baka malaglag. Ha? Oo. Ha? Okay. Kumain na ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa kayo kumain.
Hindi po.
Anong oras na? Kain muna kaya kayo. Saan kayo kumakain?
Ano po, wala po po kasi si Daddy, namamasada pa po kaya po wala pa kami pagkain.
Ay, hahatiran kayo ng pagkain.
Opo.
May mabibilan pa ng pagkain dito?
Hindi ko lang po alam.
Oo. Gusto nyo bigyan ko na lang kayo ng pambili pagkain para kumain na kayo? 12:30 na oh. Di pa kayo nagla-lunch. Sige, dagdagan ko yan. Bigyan ko kayo ng pagkain. Bigyan, hindi pa pala sila kumakain mga kababayan. Ayan. Hanap pa na kayo ng makainan. Up to 200 ulit kayo, ha? Para kain na kayo. Pangkain nyo, ha?
Thank you po.
O, sige, ingatan mo yung pera mo, malaglag. O, gabayan mo na lang siya, ha? Baka mawala yung pera niya, ha? O, kain na kayo. Sige na. Kawawa naman yung mga batang to. Hindi pa nagla-lunch, eh. Anong oras na? 12:30 na. Sige, kain muna kayo mga anak. Ingat kayo. Huwag kayo magpapagabi, ha? O. Sige, ingat, ingat.